Kinilaw na isda. So for today's video mga kayot, ito titikman natin yung kinilaw namin na isda kasi nandito kami ngayon sa dagat, nagbanding kami ng mga tropa namin. Sheesh! Ayan, yun yung pulutan namin. Kasi lumana kami ng isda. Ayun. Tinikman na nga ni aming ni Nonoy kung anong lasa. Samahan nyo kami dito sa aming banding na to. Sheesh! So ayun na nga mga kayot, for today's video, andito kami ngayon sa dagat kasi nagsama-sama naman kami kasi linggo ngayon for today's video. So nagbanding-banding yung mga tropa namin, nagyayaan na maligo sa dagat kasi per, minsan na lang kami magsama-sama ng mga tropa kasi nga busy na rin sila sa pagtatrabaho. Yung iba nagkaklase, yung iba nagtatrabaho at ako naman nagbablog. So ayan mga kayot, kung napapansin nyo, ayan yung kinakain ng tropa natin, isa, isa siyang musi. Musi tawag sa amin yan, yung isda na maraming tinik. Ayan o. Tamang tikim lang si tropa. Inihaw lang pala namin yan at binigay lang sa amin yan ng tropa namin from Binitinan. Thank you Ingo sa binigay nila na pulot. At pagkatapos nga mga kayot, ito naman yung huli namin sa pamamana ng isda. Ayan kung napapansin nyo, sobrang lalaki niyan mga kayot, diba? Sobrang laki ng pamamana kasi kikilawin namin yan mga kayot. Yan yung magiging naming pulutan namin kasi wala kami mga baon. Sheesh! At ang mga bata naman dito ay nagsisimula lang silang maligo kasi sobrang ganda ng dagat mga kayot. Yung napapansin nyo, dito lang pala kami sa gilid ng Altinol Beach sa Barangay Binitina. Ayan, sobrang ganda ng dagat, no. Kaya lang maliit lang siya, hindi tulad ng dati ng pagligo namin, sobrang laki ng dagat. Ayan, shoutout nga pala kay Laika. Ayan, nyay, baka Laika yan. Sheesh! Ayan, oh, sobrang linis at sobrang ganda ng dagat. Sheesh! At nagutom na nga yung ito natin dito ng tropa at pinapak na yan yung pansit na may kasama yung chichirya kasi nga wala kaming ulam kasi hindi pa tapos sa pag-aano ng tropa. Ayan pa yung isa, ayan pa yung isa. So, tinitira na naman yung muse. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng muse. Pagkatapos nga isa natin tropa dyan, nagkagatong na kasi naubusan kami ng loto. Hindi naman totally naubusan. Kunti na lang kasi yung kanin namin. Ayan kung napapansin nyo. Ayan, bubuksan ko yan kasi, oh yan, di ba kunti na lang yung kanin namin kasi maubusan na kami ng kanin. Kahit kasi ang sarap kumain sa dagat ng kanin. Sheesh! At sinimula na nga ng tropa natin yan kasi na, natanggalan niya na ng kaliskis. At ayan, tinatadtad na ng tropa natin yung kuha namin sa pamamana ng isda. Ayan. Anong tawag dyan ng isda na yan? Ano yan? Uh, parangan. Parangan sa amin tawag na isda na hindi ko alam kung anong tawag sa isda na yan. Maliliit lang kasi yan kasi maliliit talaga nung huli namin sa pamana kasi nandito lang kami banda sa may mga pusod banda. Sa pusod namin banda. Yon.
Kahudong mga kalat. Iwata mga kila mga na.
Wala ka hudo. Kilo wala. Taro mo pa ang kutsilyo.
Udok toyo. Hmm? Udok toyo. Adi hon manlut galay.
Kanina pa rin papaihaw. Oh, panisa. Eh.
Wow, no.
Yay!
Ito na.
Agdahon mo na pag-inom. Agdahon mo pag-inom ho. Adaho.
Oh, nabi nabi na. Hindi, agdang ko.
Inom ka inom.
Agdang ko. Agdang ko ha.
Adi na si kami ha. one fifty ka mo.
Hmm.
Kita mo kita rin.
Nangalunab. Nya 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 amo ya amo cha. Amo cha cha amo cha. Oh. Amo cha amo cha.
Kuya, kuya, kuya nina isrip pa.
Singwala singwala singwala.
Adel fifty kita. Hoy, kuya nina isrip.
Ah, singwala singwala singwala.
我是小，我是小。
Ah? Chang changwala?
嗯。Wala wala wala.
Chalala wala siya.
Hmm.
Ya ya. Iyo imo.
Mo.